Or he does not know the persons responsible in putting the insertions during the BICAM conference. Is, is that correct?
Your Honor, can I clarify that statement?
Yes, please.
Uh, ganito po yung nangyari dyan. No? So nagsimula, um, ang una nag-interpellate ay si, si Congressman Erice. So sabi ni Congressman Erice, nung sa dulo na, sabi niya kay Secretary Bonoan, um, alam niyo ba kung ano yung, yung amount na nadadagdag sa departmento um, pagdating sa BICAM? Ang sagot ni, ni um, uh, Secretary Bonoan at the time was that um, hindi namin alam dahil hindi naman kami part ng BICAM. Makita na lang namin yan pagdating ng General Appropriations Act. So yun po yung pinagsimula nun. So ang sabi ni Congressman Erice noon, since hindi po alam ni uh, Secretary Bonoan, ang taong dapat tanungin ay si Congressman Zaldy Co. Kaya po siya nagmosyon na kung pwede, imbitahan ng committee si Congressman Zaldy Co at yan po ay tinutulan yung mosyon niya ni Congressman Benny Abante.
Bakit po tinutulan ni Congressman Abante?
Um, uh, parang ang sinasabi po nila noon is that um, hindi pa pwedeng maging resource person ang isang uh, congressman. Kaya tin- tinuloy ko po, kaya po ako nagsalita, um, humingi ako ng pasya kay um, Congressman Erice because he had the floor, if I could make a manifestation. Sabi ko, um, kung ganyan po na hindi pa pwedeng resource person ng isang congressman, hindi na dapat ituloy itong um, investigasyon na to sa House kasi sabi ng chairman nung una, walang sasantuhin. Kahit congressman, kahit senador, kahit sino. Eh kung hindi po pa pwedeng mag-testify under oath o hindi pa pwedeng resource person ang, um, ang um, isang congressman, ibig sabihin, exempted yung congressman sa investigasyon. Yun po yung nangyari doon.
Bakit
So kaya nga ang nais ko sana eh magkaroon na talaga ng uh, ng uh, independent commission because in in reality, no, uh, we cannot actually investigate ourselves, no. There ought to be an independent commission that should investigate and finally make a, make make a real closure on these things because the uh, the people need to know. Mm. Talagang kinakailangan malaman na po ito. I'm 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 tired of this corruption thing. This has been going on ever since, no? Uh, sa lahat ng pangulong dumaan, sa lahat ng mga dumaang mga eleksyon, uh, pinag-uusapan na yan. Hanggang ngayon pinag-uusapan yan. Na napapagod na rin ako and I, we really would like, I believe the people in our country napapagod na rin sa ganyang mga sa ganyang mga situation. Mamaya makakalimutan na, nasa dyaryo na ng talagang tumatagal and then later on na uh, wala na yan, iba na naman ang pag-uusapan. Palagay ko, kinakailangan tuloy-tuloy na ito, R G. Palagay ko kinakailangan tapusin na po ito.
Kasi